Malungkot ka ba? Pansinin mo, ang thumbnail natin ay basura. Para kang tae ng kambing ang pakiramdam mo. Walang kwenta. At ito'y inaapak-apakan lamang. Pero alam mo ba, kahit ganyan ang tingin mo sa sarili mo ngayon, napakahalaga mo. Marahil wala ka lamang sa tamang pwesto. Katulad ng taing kambing ito, ay kukunin po natin at ito'y gagawin nating kapaki-pakinabang. Ito ay gagamitin natin na taniman ng ating mga halaman, pampataba upang maging organic ang ating mga gulay at prutas. At ito ay kapaki-pakinabang sapagkat ang itatanim natin dito ay ating kakainin at ito'y pampalusog ng ating katawan. Ibebenta natin yung iba at sigurado yung makakabili nito ay magiging malusog din kapag ganito ang taniman ng ating gulay. Kaya halika, ipagpatuloy mo yung manood. May dahilan bakit ganyan ang nasa isip mo ngayon na ikaw ay parang basura at walang kwenta, kaya ikaw ay nalulungkot na ngayon, hindi mo alam ang kasunod na mangyayari sa iyong buhay.
Ang ating mga konduktor.
Tingnan mo ang mga batang ito. Sila ay masasaya at hindi mababanaag ang lungkot sa kanilang mga mata at sa kanilang buhay. Bakit? Sapagkat hindi nila masyadong iniisip ang mga bagay sa hinaharap. Kung ano ang nandyan ay kanilang ini-enjoy lamang. Kaya pala tayo nagiging malungkot dahil iniisip natin masyado ang ating nakalipas at ang ating hinaharap. Hindi na natin ma-enjoy ang kasalukuyan dahil masyado tayong nangangarap ng mga bagay na hindi para sa atin. Kung titingnan mo, balikan mo ang iyong buhay, kaya ka naging malungkot, ay marahil katulad kita na masyadong na-attach sa Toyota Fortuner at nung ma-realize mo, nung mawala ito sa akin, doon ko na-realize na mas masaya ang buhay ko dahil hindi ko pala kailangan ito. Ang kailangan ko pala ay ang L three hundred na itinira ng Panginoon sa akin. At ito ay nagagamit namin kung saan-saan kami pumunta. Sa Puerto Galera ay galing kami, dumaan kami sa mahirap na daan. At nakompare ko ang hirap ng pagdadrive sa mahirap na kalsada ganito. Dahil inisip ko, kailangan kong pasayahin ang buhay ko. Kailangan kong i-maximize, enjoy yung kasalukuyan para hindi ako magiging malungkot.
Mahirap kasi yung daan ditong part, yung pinaka pag pupunta ka sa
Kung ano yung nandyan na pagkakataon, i-enjoy mo lang. Huwag mong masyadong isipin yung hinaharap.
ginagawa.
Sapagkat sa pag-iisip ng sobra sa ating hinaharap ay lalo lamang tayong nagiging malungkot. Pansin mo yung buhay mo. Kailan ka naging malungkot? Kapag iniisip mo masyado yung mga malulungkot mong karanasan sa nakaraan. At masyado mong iniisip kung ano yung kinabukasan mo, doon ka nagiging malungkot. Isipin mo, ang kasalukuyan ang bigyan mong pansin. I-enjoy mo ang bawat sandali ng buhay mo.
First time niya yung ganito kasi hindi siya.
Kung ano ang nandyan, pagsikapan mong ma-maximize yan.
At saka okay lang sana kung semento.
At tiyak, yung lungkot mo ay tuluyang mawawala.
Sabi ko nga na-practice na yung L T kasi niya.
Ang lungkot na nararamdaman mo ngayon ay bahagi lamang yan ng maling pag-iisip mo. Sapagkat ang kalungkutan ay sa isip lamang yan. Kapag tanggalin mo yung masyado mong Attachment sa mga bagay na hindi naman mahalaga sa iyo, katulad ng mga ari-arian. Kaya ka nagiging malungkot dahil sa ari-arian masyado mong inisip, o di kaya sa isang relasyon na hindi naman karapat-dapat na pansinin, o di kaya naman sa iyong socialization, wala kang barkada. Bakit hindi naman talaga para sa iyo ang barkada niyan? Marahil ang kailangan mo ay maging solo. Pag-isipan mo kung ano yung ikabubuti ng iyong buhay. Tiyak, yung kalungkutan mo ngayon ay sasaya. Yung isip mo na ikaw ay basura ngayon ay napakahalaga. Katulad ko, ngayon ay nararamdaman ko na na napakahalaga ng anumang mayroon ako. Sapagkat yung Fortuner na nawala, ay mayroon naman akong L three na natira. Sa iba ay malak-, malaking kalungkutan na. Nung ipinost ko sa YouTube ang video na yun, maraming mga comment na magaganda at marami rin mga pangit. Pero ang kahulugan nun sa akin, blessing sa akin yun, sapagkat maging nawala man ang Fortuner na yun, may L three hundred pa rin ako na ngayon ay pinapakinabangan ko. At dito ako lalong tumitibay sapagkat kahit anong hirap ng kalsadang ating nilalakbayan, tayo'y nakakasurvive. At ganoon din sa buhay natin. Kahit anong hirap, laban lang tayo ng laban. Ikaw na malungkot ngayon, sapagkat i-click mo ito. Isipin mo yung daan na dinaanan namin, nakasurvive kami. Yung karanasan ko rin na iba't ibang talagang sa iba ay stressful, yung mawalan ng mga mahalagang bagay sa iyo, katulad ng Toyota Fortuner. Para sa akin, naging blessing yun. At kung saan-saan nga kami nakapunta. Nakapunta kami ng Mantampo River sa Magsaysay at doon kami nag-enjoy kasama ang pamilya. Ikaw din, kung ano ang nandyan ngayon, i-maximize mo. Huwag masyadong isipin ang mga bagay na magbibigay ng lungkot sa iyo. Bagkus, isipin mo yung nagpapasaya sa iyo. I-focus mo ang sarili mo sa mga bagay na pwedeng mag-improve ng pagkatao mo. Kailangan mo ng mga bagay na makapag-i-inspire sa'yo. Marahil, kailangan mo lang maligo sa ilog. Marahil, kailangan mo lang magbasa ng aklat. Marahil, kailangan mo ng isang taong kakwentuhan na magbibigay ng spark upang maging masaya ka ulit. Ano man ang pwede mong gawin, marahil ang video ito ay kinakailangan mo upang ma-inspire ka muli na katulad ng nakaraan. Ako'y naniniwala sa mga nakaraang mga araw, ikaw ay inspirado din. Subalit dumaan ka sa mga pagsubok at marahil ngayon ay hindi mo kinakaya. Ang kailangan mo lang, umupo ng saglit. I-maximize mo ang buhay mo. Magpasaya ka ng ibang tao. Katulad ko, nagsikap akong mag-garden upang mawala yung aking stress sa buhay, yung lungkot ko na maraming mga palpak na aking nagawa, maraming kabiguan. At ngayon, madaling araw pa lamang, ako po'y nagdidilig na dahil na-realize ko, habang ginagawa ko ito, nagiging makabuluhan ang aking buhay. Yung nakikita kong mga basura nandun sa tumbler na inilalagay ko at pinandidilig ko dahil pampataba ng aking mga halaman, ay nagiging kapaki-pakinabang yun. At ngayon sa sarili ko, na-realize ko, kapaki-pakinabang ang aking ginagawa sapagkat ang mga pechay na ito ay naubos na at naibenta ko, nagamit ko at naulam namin. At ngayon, tunay na kapaki-pakinabang ang aking buhay sapagkat kung ano man ang pinagdaanan ko, pinaglabanan ko yon dahil alam ko na ang buhay natin ay pansamantala lamang yung kalungkutan na nararanasan natin. Higit pa diyan, mas masaya ang buhay na hinaharap natin. Katulad ng mga tanim na ito. Nung una yung maliliit, pero ngayon malalaki na at namumunga na. Ganyan ikaw na nanonood ngayon.
Sa una, parang wala nang kwenta ang buhay. Pero hayaan mo lang. Gawin mo yung sa tingin mo'y magpapasaya sa'yo. Gumawa ng mabuti sa tamang oras. Bubunga ang iyong pagkatao. At ang iyong paghihirap, pagsisikap ay aanihin mo. At ang kasunod ay kaligayahan na yan. Kaya huwag kang malungkot. Laban lang, tiyak. Ang kaligayahan ay makakamit mo sa tamang panahon. Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't may inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin nating positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang Channel Mo To ay nag-upload at mag-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang Channel Mo To ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or U P at sa Adventist University of the Philippines, A U P, upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman. Nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok rin tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao.
Ang ating mga konduktor.
Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng Channel Mo To upang lahat tayo ay sabay-sabay na umasenso.